Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Althea at ngayon ay tatalakayin ko ang mga estratehiya ng globalisasyong ekonomiko. Una, ang outsourcing. Ito ay ang pagkuha ng serbisyo o paggawa mula sa ibang or mula sa isang third-party com- company imbes na gawin ito sa loob ng sariling kumpanya. Ito ay isang estratehiya kung saan um, ang isang kumpanya ay humihingi ng serbisyo mula sa iba pang kumpanya o ahensya upang mapadali ang sarili at mapagaan ang mga gawain. At ang pangalawa ay ang offshoring. Ito ay ang paglipat ng mga operasyon o trabaho sa ibang bansa para mas murang gastos o access sa skilled labor. Kas so, saksi ang Pilipinas dito sa ganitong uri ng outsourcing. Sa pagnanais ng mga outsourcing companies mula sa United States, sa mga ibang bansa, sa, or sa mga bansa sa Europe na makatipid ang mga gas, na makatipid sa mga gastusin kalakip ng kanilang nasabing kalakip ng nasabing serbisyo. Ang ikatlo naman ay ang nearshoring. So ano nga ba ang nearshoring? Ito ay isang uri ng offshoring. Pero ang trabaho o operasyon ay inililipat sa malapit o kalapit na bansa. Ang kadalasan may katulad sa time zone o kultura. Ang layunin nito, iwasan ang mga suliraning kaakibat ng offshoring sapagkat inaasahan na ang kalapit, bans, kalapit na bansa pagmumulan ng mga serbisyo ay may pagkakahawig kung di man sa pagkakatulad sa wika at pagkakatulad sa wika at kultura ng bansa ay nakikinabang sa paglilingkod nito. At ang pang-apat ay ang onshoring. So ano nga ba ang onshoring? Ito ay ang pag Ito ay ang tinatawag din na domestic outsourcing na nangangahulugang pagkuha ng serbisyo sa isang kumpanya mula din sa loob ng bansa na nagbubunga ng higit na mababang gastusin sa operasyon. Sa aking mga nabanggit na mga estratehiya ay mayroon din itong pagkakatulad. Lahat ng mga kumpanya ay mayroong layunin upang makatipid sa gastusin sa operasyon. At ginagamit ang mga ito upang mapahusay ang productivity at kalidad ng trabaho. May kinalaman rin ang apat na sa paglilipat ng mga gawain at proseso mula sa orihinal na lokasyon o grupo. At panghuli ay bahagi ang mga ito ng um, estratehikong desisyon ng negosyo para sa mas epektibo pamamalakad. So dito ang mga estratehi so sa mga nabanggit, nabanggit kong estratehi, estratehiya ng globalisasyong ekonomiko, dito ay mas yung mga kumpanya ay gumagawa ng paraan upang mas mabawasan ang kanilang gawain at mas nagkakaroon sila ng um, gain, nagka-gain sila dito or so mas nagiging mura ang kanilang mga gastusin. At doon, yung mga nabanggit ko ay mayroon ding mga pagkakatulad-tulad yung mga ap, yung apat na estratehiyang aking nabanggit kanina. So doon ay yun ang mga estratehiyang um, ginagamit ng globalisasyong ekonomiko. So sana ay marami kayong natutunan sa araw na ito at yun lamang po at maraming salamat.